Morning guys. Dito po uli kami ngayon sa aming farm. Friday at magtatanim po ng mga halaman. So update po yan guys. Ah. Marami na kaming tanim na bougainvillea na gagawin naming pinakabakod na. Yan. So mahaba pa po yan. Marami pa kaming bougainvillea na kailangan itanim. Pero slowly but surely eh, mata- tatapusin namin ito para pinakabakod na. Yan guys, puno yan, buhay na yan. Puno na yan ng ito yung bougainvillea, ayan oh. Ayan. Para pagpasok ng tag-ulan, buhay na po siya. Mabilis nang gaganda pagka dire-diretso namin yan hanggang doon. Nga pala dito, nagsil nasilab po ito. Buti na lang at inagapan dito. Yan. Nasilab yung mga tanim namin dito sa baba. Nagtanim na rin kami ng mga atis dito. Yung mga atis. Yan. Yung mga tanim na yan. Unti-unti namin pupunuin ito guys. Doon sa likod. Kailangan pag tayo may lupa, huwag nating hahayaang nakatiwangwang lang. Kung maaari, taniman natin para hindi nasasayang. Yan, tanim kami ng alateris para hindi masyadong mainit. Isa dito, tsaka isa doon. Meron pa doon sa kumbintuhan eh. Hindi na kako kukunin natin. Hindi na natin nakuha. Ang lamig dito guys. Oh, sarap. Ang tahimik. Sa mga sawa na sa ingay, pollution. Ito, pin, ito ang magandang lugar sa mga naghahanap ng ng ano, tahimik na lugar. Sadyang napaka-presko. Maririnig mo ang mga huni ng ibon.
Yan guys. Marami na rin bahay dito guys. Pag nandito ka, tanaw na tanaw mo. Yan oh. Mayroon na rin ditong resort. Yun. Balay de Gracia. Yun po ang Balay de Gracia. Maganda rin po yung resort na yan sa mga gustong pumasyal sa Calatagan, Batangas. Yan. Hindi ka malulungkot kasi marami ka na rin makikita. Kaya lang, medyo tahimik talaga dahil hindi dikit-dikit ang bahay.
Ari pa, patanim pa.
Yan.
Saan na rin mapatanim?
Doon. Sa banda roon. Sa dulo-dulo.
Are, sabi nga are.
Huwag dyan. Doon na.
Ano manggar? Dito? Sabi nga are. Sabi dito din.
Yan guys, oh. May tanim na rin kaming atis. Tatlo. Bali, anim. Sis may tubig, madidilig na namin yan kung tuwing tag-araw.
Pag tag-ulan naman hindi na.
Pag tag-ulan, edi hindi na kailangan diligin.
Hindi na. Hmm.
Pag tag-araw, wala nang magiging problema. Nakapagtaka lang dito guys, oh, ang daming butas. Yun oh. Feeling ko, lungga ng ahas to eh. Na?
Huwag mo masyadong tingnan. Kaya magka
Hindi magkakabutas dito kung walang lungga. You know.
tira ng ahas yan.
Mga pinagtirhan ng ahas. Kaya ang ahas naman hindi yan natigil sa maiinit na lugar. Hahanap at hahanap yan ng mainit na lugar. Ito, ito na sila. Pero dahil nadidilig na namin, yan guys, kita na agad ang improvement pag nadidilig ang halaman. Yun. Nga pala yung nadili na silab dito. Dati ito'y kadaming halaman sa likod. Eh, nasilab. Tingnan natin guys kung pati tinanim ko din sa bandang baba. Nga pala itong bakasyon ito, balak namin palagyan ng bakod. Kasi pagka naglakihan na yung halaman namin, sumibol ang mga damo, hindi maiwasan may mag ano ng kambing. Ayan guys. Oh, silab. Nasilab nga. Ayan oh, silab. Nakaw yung mga cactus ko, silab. Ah, malalaki na eh.
Silab? Ha? Doon pala nagsimula na. Yun. Ay, bakit dito gumapang? Yun oh. Ayan guys, oh. May nagsilab. So, dito na may bay. Yan. Umikot dito. Yan, hanggang doon. Saan pa ba kukuha ng tubig yan? Dito sa amin. <laughs> Ito naman mga pinagsilabang ito ay dito. Okay lang kasi maganda rin ito sa lupa. Sisilbing pataba.
Morning po mga kaplanters. Ito po kami ngayon sa aming bukid. Kaaliwalas po ng hangin. Ang sarap.
Ganda naman ang lupa eh, oh.
Oo nga.
Na,
Pagka napapagdidilig eh.
pag nagagay,
Yo. May titingnan ko lang mo sandali ha. Ilay, diligin mo yan.
ganda ng lupa pag hindi mo dinilig, ipatay din.
Hmm.
Ganda ang lupa dito. Mm.
Bagong silab uli eh.
Ang gagawin natin dyan, aming,
Anong masasabi mo, mami, dyan?
saan?
Good morning ka muna.
Good morning! Dito po kami ng aking darling sa aming munting taniman.
May nagsilab ho dito. Nasilab ho ang aming mga sagingan. <laughs> Hindi inaasahan. Okay lang din naman ho.
Oh, daming langgam.
Oh.
Ah.
Ang lalaki.
Saan?
Ayan oh. Ito.
Nakaw, ang dami nga langgam. Dapat napapa, ano kanya.
Ay, lalaki.
Hmm.
Yan ang sisira. Bahay eh. Pero ito na aarangkal ng ano. Ayan. Ayan. Nalalagyan ng lason.
Pamatay sa guyam.
Mm-mm.
Dami na.
Lalaki pa.
Dapat pala may nabibili kitang pamatay sa guyam.
Mm. Kahit asin, di kaya.
Hindi, titatanong kita doon sa bilihan mismo.
Oo. Yan oh.
Ang lalaki ng guyam, guys. Oh. Alisin mo na dyan, alisin mo na. Alisin mo na yun.
Ay, ano, patabay.
Ay, hindi, hindi yung pataba eh.
Patabay.
Sisilabin ko ito pagka ano. Are, pagka ano eh, sisilabin ulit natin yan. Hindi makaka...
Mm, siyang lumaki.